Nanguha nga ako ng mangga, ng santol at nagluto ng dinilan na may santol at nagmerienda kala Ate Mean.
Dito lang kayo, dito lang po sa J R and Mean Stall. Dayuhin niyo po ang Barangay Bayani, saksakan ng chismosa.
Tanghaling tapat nga at are, nag-crave nga kami sa mangga, kaya naman are ako ngayon nangangalakyat na naman ng puno. Ay hindi pala puno, ngayon pala ay naandini ako sa bubong ng bahay ng aking tita at dini nga'y abot na abot ang mga mangga. Ang mangga nga pala dini sa amin ay libre, basta kamag-anak mo ang may-ari, aroy ga ah. Ay tingnan nyo naman are guys, hitik na hitik sa bunga, ay hindi ko na nga alam kung ano ang pipitasin ko dyan, pwede gang lahat. Huy, magtira naman ng meron pa bukas. Habang ako nga ay nasa bubungan at namimitas ng mangga, ayong ga ang mga batuta at naghihintay ng ibabagsak kong mangga sa baba.
Tama? Ha? Tama? Hala, taas. I don't know. Ay, puta. Sorry, bad word. Ang taas naman. Oh. Puta ko. Ang taas.
Kinahapunan naman ay nagkayaan ngang magmerienda at kasama ko nga dyan si Aina, si Ining at ang aming mga pamangkin. At dini nga kami magmemeryenda kala Ate Mean's Vlog sapagkat ang sasarap nga ng pagkain dini, aroy gaa, inaraw-araw na eh. Pag nga kami na ring mga ari nagsama-sama ay ano gang saya, kulang pa kami niyaan.
Paano yung libre? Naka-live na, naka-live na.
Paano libre?
Paano yung libre? Ayun! <laughs> Teka lang, para kang baliw.
Alright, sakit ng tiyan ko.
Dito lang kayo, dito lang po sa J R and Mean Stall. Dayuhin niyo po ang Barangay Bayani, saksakan ng chismosa.
Ayos na eh, hanip kain na.
Paglabas niyo po ng pinto, makasilip na agad ng C C T V, twenty-four seven, walang lobat.
<laughs> Okay na eh.
She, yuppie.
Ano na po?
Hi. Kita naman. Okay kayo na maglagay ng sauce nyo din eh.
Hoy, punta na mga patay gutom. Kukuha na ang patay gutom.
Kaya ate, singkwenta yung binayad ko. Sambo lang, ate. Coke float sa akin, ah.
Ano yan, ice cream?
Uy, may pangalan na. Ay, hindi pala. Oo nga, meron na. May sticker na.
Have a nice day.
Ari naman ay kinabukasan na, ay pagkagising na pagkagising ko nga ng umaga ay akyat agad ng mangga, ay anong siba talaga. Ako nga sana ay manghihiram lamang dyan ng daspan sapagkat ako nga ay nagwawalis, ay abay nautusan agad umakyat ng mangga eh, na gustong gusto ko naman, ay syempre may kabahagi, sino ga nga ayaw sa libre. Kaya nga ari at nangangalakyat na naman, buntot na laang ga ang kulang sa akin ay ako'y unggoy na, abay araw-araw nang umakyat ng puno eh.
Malakyat na ng puno. Kaya bunga, oh. Super daming bunga. Hmm. Dami. Dito ako sa taas ng puno. Mga tayong mangga. Mangga, mangga. Ito, hinog na. Oh, hinog. Sheesh, hinog na yan. Hinog sa puno. Sarap nito. Hinog.
After ko ang mangakyat ng mangga, ari naman ako at puno naman ang kinukutingting. Nautusan nga ako dyan ni Kuya Jun para kumuha nga daw na rin santol at kanya nga daw gugulayin. Ari na nga si Kuya Jun at niyayadyad na nga aring santol at kanya nga daw aring lulutuin. Ari nga pala guys ay tinatawag na dinilan, isang uri ng alamang na mabibili sa Bicol. Eto nga pala yung ilalahok ni Kuya Jun doon sa niyadyad niyang santol. Ari nga palang dinilan ay medyo may amoy. Ay hindi lang pala basta siya may amoy, mabaho talaga siya pag gantong klase pa lamang. Pero pag ari ay naluto ay ubod ng sarap. Ganito nga pala yung itsura niya guys pag naluto na. Yan nga pala yung niyadyad na santol na merong dinilan At gata. Kung titingnan nyo nga guys ay para lamang siyang alamang, pero hindi po ito alamang dahil mas masarap pa ito sa alamang. Pwede itong ulamin at pwede rin aring sausawan ng mangga katulad ng gagawin ko.
Mm.